Ayan guys, dolong. Ayan ang gagawin ko. Tapos lagyan ko nitong harina. Medyo crispy fry na harina. Spicy to. Para masarap. Naamoy ko yung spicy niya. Di ba? Tapos, grabe anghang. Sumot sa ilong kong anghang. Tapos yan. Di ba? Dalawang itlog. Yan. Ayan. Okay na to. Tapos saka ano yun. Tapos lagyan natin ng ano, tawag dito. Siyempre, konting salt. Hindi natin pawawalan ng konting salt pa yan. At konting magic. Magic, magic. Yan. Ganun lang. Di ba? Ganun lang ang buhay. Yung tiyan ko umuugong, tumutunog na naman. Ayoko na nga, nagkokontrol na nga ako sa pagkain. Kaya nga hindi na ako nagluluto ng mukbang-mukbang na yan. Doon ako tumaba eh. Ayoko na magluto-luto ng kung ano-ano. Kasi nakakataba talaga. Hindi ko mapigilan kumain. Kaya hindi na nga ako nagbibili ng mga masyadong pagkain sa bahay. Kasi hanggat may pagkain eh, hindi mo maiwasan na hindi ka magutom. Kaya bibili na lang ako ng pagkain pagka ano, pagka gusto ko. Pagka nagtatambak ako ng pagkain dyan, ay nako, hindi ko talaga mapigilan. I cannot control myself. Yan. Itlog. Tapos, siyempre, pagkatapos nito ay ipiprito ko. Ayan. Pero lalagay ko muna sa ref. Mamaya ko na yung iprito. Ayan. Then, takpan natin. Lagay ko lang sa ref.
May pagkain naman dito siguro. May kanin pa naman. So, ayan. Hugasan ko muna itong natirang ano.